So, may isi-share nga lang pala ako sa inyong mga panaginip na sobrang weird. Yung mga napaginipan ko pero hindi talaga napaginipan. So, eto yon. Kasi, kanina, umaga, ay kagabi, nag-alarm ako ng five o'clock. Tapos, nung mga bandang five o'clock na tumunog na yung alarm, akala ko tumutunog siya sa isip ko, tumutunog siya sa panaginip ko. Parang ganun ba? Parang yung nangyayari sa totoong buhay, pumapasok bigla sa panaginip mo. Kunya-kunyarian, uh, kinurot ako ng nanay ko sa totoong buhay. Sa ano, sa habang tulog ako, tapos pumapasok na lang siya bigla sa panaginip ko na parang bigla siya nagiging panaginip, ganun. Ay, sana maiintindihan. Tsaka ito talaga yung pinaka-weird eh. Ito talaga yung pinaka-weird. Kunya-kunyarian, sinampal ka. Kunyari nandito ka sa bahay. Tapos sinampal ka. Pag ganun mo, nasa ilalim ka na ng dagat. Ganun yun. Kunya, nandito ka sa bahay ah. Pag sinampal kang ganun, nasa ilalim ka na kagad ng dagat. Wow, ang galing. Tapos, kapag tingala mong ganun, nasa bundok ka. Pagtingin mo sa baba mo, nandun ka sa bubong. Pag tagilid mo na naman ganun, nasa ibang lugar ka na naman. Ewan ko, parang sa teleport yung utak. Ang galing naman na panaginip. Sana naman meron din akong kasamang napapanaginipan din yung mga ganun. Kasi sobrang weird niya, Bea. It's in lahat ng mga nag nangyayari sa totoong buhay, parang pumapasok sa isip. Tapos yung mga titingala kang ganon, mga gigilid kang ganon, napupunta ka sa ibang lugar, ganun ba? Mag-comment nga kayo kung nararanasan nyo rin yun para may kadamayan din ako dito, hindi lang ako. Kasi ang akala ko talaga, ako lang yung nakakaramdam nun, pero ma- marami ako nakikita sa TikTok na mga nakaka-experience din ng ganun. Oo, sobrang weird kasi makakapanaginip ka ba naman ng ganun? Magte-teleport. Tapos minsan pa, mag- mananaginip ako ng lumilipad ako. Lumilipad ako sa bubong. Ano ba yun? Tapos minsan pa, lumilipad ako, pupunta ako ng ibang bansa. Ah, meron ba yun? Gamit lang ang pakpak. Gamit lang ang pakpak, makakapunta raw ako sa ibang bansa. <laughs> Sa panaginip. Tapos, basta yun, sobrang weird ng panaginip ko, sobrang dami. Tsaka eto ha, na-experience nyo na rin ba yung mga kapag nananaginip kayo, eh parang kapag may humahabol sa inyo, sobrang bagal nyong tumakbo be. Parang mas mabilis pa tumakbo yung pagong kaysa sa inyo. Ganun din ba kayo? Kasi lahat ng mga napapaginip ako, ini-story, ini-story, ini-story ko dito. Hmm? Ganun nga yung mga napapaginip ako, di ba sobrang weird? I think yung mga tumatakbo ka, tapos ang bagal mong tumakbo, I think marami ng mga naka-experience na ganun sa panaginip nila kasi hindi lang ako. Okay? Okay ba yung mga bata? Tsaka minsan kapag ano, ito talaga yung ano eh, parang, parang naka-survival mode ako kasi kapag nananaginip ako, kunya-kunyari, ano, may zombie. Tapos, ano yun, aatakihin kami pero hindi ako matitigok. Basta kahit anong, kahit anong mangyari since nung bata ako, ganun yung mga napapaginipan ko na parang kahit na nas, nasa, ano, kahit fifty-fifty na yung buhay mo, hindi ka mamamatay kahit na nasa delikadong kalagayan ka. Basta ganun, hindi ma-explain. Basta, parang, parang sobrang swerte ko kasi kahit na, parang, Hala! Kunyari ganito. May mga kasama ako. Tapos, meron, merong isang namamatay. Tapos napatay na lahat ng mga kasama ko. Tapos ako na lang yung hindi. Tapos, pilit kong parang immortal. <laughs> Babe, ang hirap ng, ang hirap i-explain. Tama ba ba itong panaginip na to? Sobrang weird.